Guys, luto na guys ang aking igado. Nagluto ako guys ng igado. Tsaka nagluto ako guys ng pakbet Ilocano. Yan po ang lunch natin ngayon. Ang sarap po yan guys. Kain na po tayo guys. Saluhan niyo po kami. May pinya pa kami guys. Guys, kain na po tayo. Lunch. Lunch na tayo. Saluhan niyo po kami.
Thank you, Lord, sa pagkain.
Thank you Lord sa pagkain. Ito na guys yung igado. Nagluto ako igado at saka pakbet Ilocano. Sarap yan. Yung nakaka-relate na kumain ng pakbet Ilocano, guys, nagluto ako. Gusto ko yun. Tsaka guys, may pinya kami.
Masarap.
Kain na tayo guys. Saluhan nyo kami.
Kain na po.
Ito ay igado. Nagluto ako igado guys.
Igado.
Tsaka ito, pakbet Ilocano.
Pakbet.
Meron kasi akong tanim guys na ampalaya.
Ampalayang bilog.
Ampalaya siya na bilog. Yung pakbet sa ano. Dito kasi yung pakbet haba lang. Wala akong nakita ngayong bilog. Yung relate na kumain. May tanim ako eh, ampalaya eh. Ako lang na may kakain. Sila ayaw.
Nakain ako.
Pakbet? Kain.
Hindi ito mapait eh.
Sarap na ampalaya niya guys. Hindi siya mapait. Binabad ko siya kasi sa may asin. Bago ko siya ano. Bago ko siya iluto. Ampalaya. Masarap yan. Wala yung kamote, talong, kamatis.
Kain na po sa hindi pa kumain dyan.
The best ang ano, pakbet. Tsaka may pinya kami guys, matamis. Tamis, pinya. Sarap niya guys.
Matamis.
Saluhan niyo kaming kumain.
<laughs>
Simpleng buhay.
Kain na po. Sarap ng luto mo ko.
Sarap doon ang luto ko. Thank you. Lahat naman yata ng lulutuin ko eh, masarap sa'yo.
Siyempre, may halong love eh.
Always naman. Pag nagluluto ako may love.
Sarap. Parang ikaw.
Parang?
Parang ikaw.
Guys, pinya oh. Tamis niya. Pinakagusto ko talaga sa luto ko na ito ay yung pakbet. Pakbet Ilocano. Bihira ako makatikim nito eh. Bihira din ako maggawa kasi ako lang di kakain. Kumakain siya, tikim-tikim lang. Kaya kailangan maggawa ako, yung katamtaman lang. Kaso, napapadami ko ang gawa ko. Hindi ko alam kung yun ba.
Yun. Nagpapakbet ang Ate LB. Shout out pala kay Ate LB. Ate LB, I miss you.
Guys, hanggang dito na lang po. Thank you for watching. God bless.
Bye-bye po.